Anong ganap sa mundo ng showbiz? Bumuhos ang espekulasyon kung may relasyon ba sina Carlo Aquino at Charlie Dizon dahil sa tila closeness ng dalawa sa mga picture na ipinost ni Charlie. Sa Instagram post ni Dizon, makikitang nag-upload siya ng ilang group picture kasama ang aktor ngunit agaw pansin ang closeness nila sa mga picture. "Holiday dinner. What a fun night. So nice to see my sisters from another mother," saad nito sa caption. Nawindang ang mga netizens sa comment section dahil sa closeness ng dalawang personalidad. Ang ibang netizens ay hindi natutuwa at pinalalayo ang aktres kay Aquino. Matatandaang noong Abril ay kinumpirma mismo ni Aquino na hiwalay na sila ni Trina Candaza. Ngunit hindi na nito idinetalye ang paghihiwalay nila ng dating nobya. Samantala, napag-alaman na may pelikula sina Dizon at Aquino na may title na Love on a Budget na gawa ng Black Sheep. Ito raw ang unang pagkakataon na magsasama ang dalawa sa isang pelikula. Anong masasabi mo sa balitang ito?